Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pinuntahan ni Annalyn ang kanyang nanay Lynette upang kausapin. Tamang-tama naman ito kasi gusto rin kausapin ni Lynette ang kanyang anak tungkol sa nangyari sa kanila ni Carlos at kung bakit nag-walk out ang kanyang anak. Pareho naman daw na si Carlos at Annalyn na nakapagsabi ng di magagandang salita at nagsorry naman daw si Carlos. Gustong malaman ni Lynette kung ano pa ba ang gusto ni Annalyn dahil sinabi pa ni Annalyn na hindi dapat magpakasal ang nanay niya kay Carlos. Nagsorry naman si Annalyn sa kanyang inasal. Pero dahil kilala ni Lynette ang kanyang anak, tinanong niya ang kanyang anak kung may nakita si Annalyn na pangit sa ugali ni Carlos, kung may mga red flags na hindi niya alam. At kung may nakikita raw si Annalyn, sabihin niya ito sa kanyang nanay. Sa kabilang banda, kinausap ni Doctor Robert Tanyag ang kanyang kaibigan na si Doctor Ray na huwag mag-resign sa Apex dahil siya lang ang pinagkakatiwalaan niya sa Apex. Ngunit ayaw magtrabaho ni Doctor Ray sa isang monster. Ang tinutukoy niya ay si Moira. Ngunit ayaw niyang maging boss si Moira dahil kilala niya ito. Ngunit patuloy pa rin siyang kinukumbinsi ni Doctor Robert na huwag mag-resign dahil siya lang ang mapagkakatiwalaan nito na maiiwan sa Apex Hospital. Dahil napaka-importante ang Apex kay Doctor Robert Tanyag. Dahil alam ni Doctor Robert Tanyag na maaari mawala ang Apex kung mapupunta ito sa maling tao. At ang kanyang kaibigan lang na si Doctor Ray ang kanyang mapagkakatiwalaan. Sa kabilang banda, habang nag-uusap ang mag-inang Lynette at Annalyn, ay dumating ang kanyang tiyahin para sabihin tumawag ang gumagawa ng gown ni Lynette. At paparating na ito. At napansin ng tiyahin na may kakaiba sa mag-inang Lynette at Annalyn at hindi niya napigilan ang magtanong. Kaya nagsabi si Annalyn na kaya siya pumunta sa kanyang nanay upang mag-sorry. Na naunawaan naman ang kanyang nanay. Sa sobrang excited ng tiyahin ay niyaya na niya si Lynette na puntahan ang gumawa ng gown. Paglipas ng ilang sandali, chinek up naman ni Doctor Carlos si Lynette at nalaman na mataas ang B P nito. Kaya pinayuhan ni Doctor Carlos na huwag muna magkakagalaw si Lynette. At sinabi pa nito na nakita niya ang sobrang galit kanina ni Lynette kaya siguro tumaas ang B P nito. At tinanong na rin niya kung kamusta na ang mag-inang Lynette at Annalyn. Kagaya ng dati, nagpakumbaba na naman si Doctor Carlos. Sa kabilang dako, dinalaw ni Annalyn ang kanyang amang si Doctor Robert Tanyag upang kumustahin dahil alam ni Annalyn na apektado ang kanyang amang si Doctor Robert sa nangyari sa Apex. Ngunit may napansin din si Doctor Robert kay Annalyn, kaya kinamusta niya ang kanyang anak. Kayo, kamusta naman kayo sa relasyon niyo sa inyong mga anak? Kagaya rin ba kayo ni Doctor Robert pag nag-aalala? At kayo namang mga anak, kamusta naman ang relasyon niyo sa inyong mga magulang? Ayon nga sa kasulatan, mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina upang yumaon kang mabuti at ikaw ay mabuhay na malaon sa lupa. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong upload na video. Thank you and God bless!